Video sex kayo sa video call. Hindi yung ganyan, mga pips. Yung sinusuportahan ka niya financially, yung kahit hindi mo hiningi ha, hindi mo hiningi sa kanya, pero siya mismo yung nag-o-offer na ganyan. Yo, what's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Yung mga signs na may label na nga kayong dalawa or may relasyon na kayo ng ka-LDR mo. So, number one sign na may label na nga kayong dalawa ng ka-LDR mo is kinukumusta ka niya palagi. Ibig sabihin na kinukumusta ka niya palagi kung anong nangyari sa'yo that day, kung anong mga ginawa mo sa whole day, kung basta lahat ng pwedeng tanong, <laughs> itatanong niya sa'yo kung anong ginawa mo that day, kung anong nangyari sa'yo, kung saan ka pumunta, kung sino mga kasama mo, basta ganyan, basta palagi niya kinukumusta yung araw mo. And number two na sign na kayo na nga talaga, kasi nga that, yung sinabi ko na sa mga afam kasi is wala silang ligawan stage. Kapag may MU kayong dalawang, ibig sabihin nun is kayo na. Di ba nga sa mga napapanood natin sa mga movie na yung isang araw pa lang na nagkakilala yung dalawa and nagkantunan na agad. <laughs> Kantunan talaga. So yan yung mga afam, mga pips ha. Hindi uso sa kanila yung ligawan stage. Kaya magtataka ka na lang na yung parang yung ina-act niya is parang boyfriend mo na siya. And hindi mo alam na kayo na pala, pero siya lang nakakaalam. <laughs> So number two is palaging may sweet messages. Isang sign yan, mga pips, na may label na kayong dalawa or para sa kanya is kayo na, hindi mo lang talaga alam. Kung gusto mo talagang malaman, <laughs> kung gusto mo talagang malaman, pwede mo naman siyang tanungin na ganito, kung are we really in a relationship, mga ganyan-ganyan char. So ayun, palaging may sweet messages yung sinisend niya sa'yo. So isang palatandaan yan o isang sign yan, effective <laughs> sign, na may label na yung relationship yung dalawa. Pero hindi yung, ano, mga pips, ha, hindi yung one week pa lang kayong nagchat-chat is tinatawag ka na niyang wife or yung over-over <laughs> yung mga sweet messages na sinesend niya sa'yo. Nako, ibang intention niyan, <laughs> mga pips. So, doon na tayo sa number 3. Sa number 3 is, eto din, effective din siya. Napaka-effective minsan. <laughs> Minsan, kasi na-experience ko to siya dati na minsan nag-I love you. Pero kadalasan kasi is yung mga afam, hindi naman sila agad-agad na mag-I love you. Minsan sinasabi nila na I miss you, ganyan. So, isang sign niya na for him, na kayo ng dalawa, and for him, and importante ka sa kanya or interesado siya sa'yo kasi nag-I miss you na siya sa'yo. Hindi naman pwede na mag-I miss you sa Karamihang babae. Hello, ano yun? Groupings. <laughs> So, let's proceed na sa number, ano na ba? 4. Sa number 4, mga pips, is pinapakita niya na sa'yo yung mundo niya. Ang ibig sabihin nun, kung saan-saan pumunta yung afam mo, is nagbi-video call siya sa'yo, pinapakita niya na sa'yo kung saan yung workplace niya or kung saan niya ginagawa yung mga hobbies niya. Or, for example, kung mahilig siya sa gym, dinadala ka niya doon. Hindi yung dinadala ka niya doon, ano, dinadala ka niya doon, pati sa, ano, pati through na video call. Kasi nga, pinapakita na niya sa'yo yung mundo niya kasi nga interesado siya sa'yo, seryoso siya sa'yo, and for him, importante ka sa kanya, kaya may label na kayong dalawa. For him lang yon mga pips, ha. So, doon na tayo sa number 5. Sa number 5 is, saglit lang. Number 5 is araw-araw kayong nag-uusap. Hindi importante, hindi kailangan or hindi importante na araw-araw is umabot ka ng 5 oras or 10 hours or 24 hours kayong mag-usap. Ang importante is consistent yung araw-araw na nagpaparamdam siya sa'yo. Araw-araw kahit good morning lang yan, kahit sweet messages lang yan, or kahit how are you lang yan. Ang importante is araw-araw. Kasi I know na busy naman yung mga afam, di ba? Pero may time naman din sila na mag-send at least tanungin ka ng how are you or anong ginawa mo, mga ganyan-ganyan, mga pips. At least araw-araw, consistency niya. So, doon na tayo sa number 6. Sa number 6 is, ito din siya, napaka-effective din na sign na to. Minsan is may sinasabi na siya sa'yo ng mga sikreto kasi nagtitiwala na siya sa'yo, pinagkakatiwalaan ka din niya. Kaya sinasabi na niya sa'yo minsan yung mga sikreto na ginawa niya. Hindi naman lahat sinasabi niya, pero at least na some secrets are sinasabi niya, <laughs> sinasabi na niya sa'yo. So, doon na tayo sa number 7. Sa number 7, mabilis ang vlog lang to, ha? <laughs> So, number 7 is, minsan, sinusuportahan ka niya financially. So, ito yung sinusuportahan ka niya financially na walang halong ano to, mga pips, ha? Walang halong yung after kanyang suportahan and then hihingi siya sa'yo ng mga nude na photos or mga gagawin, yung pinapagawa niya sa'yo, yung mga mag-video sex kayo sa video call. Hindi yung ganyan, mga pips. Yung sinusuportahan ka niya financially, yung kahit hindi mo hiningi ha, hindi mo hiningi sa kanya, pero siya mismo yung nag-o-offer na ganyan, okay, para makapag chat tayo, siya yung magbabayad ng internet mo, or padadalhan ka niya ng hindi yung pang shopping. <laughs> Padalhan, minsan meron din pang shopping. Minsan, pero yung dati kasi sa akin is, pinapadalhan ako na, as in, buwan-buwan ng, hindi yung kay Banana ha, sa ibang ano ko yun.
<laughs> Sa ibang kachat ko yon. Kasi si Banana, yung nag-start na siya na pinadalhan ako nung pinapaaral na niya ako. Yung sa mga dating kachat ko pa, eh, sinusuportahan ako sa internet ko araw-araw. Every month, and meron ako mga ibang kachat na sumusuportahan, pero hindi ko yun hiningi sa kanila. Sila mismo yung nag-offer na ayun. For example, may isa akong kachat dati na pinadala niya ako ng 10,000 pesos. Ayun, pinabili niya ng camera, ganyan, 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 ganyan. Basta yun <laughs> yung mga experience ko dati, mga pips, ha. Pero yung mga nagpapadala sa akin na minsan lang, hindi talaga as in sa buong year, hindi kami nagkatuluyan <laughs> noon. And yun na nga mga pips, minsan sinusuportahan ka niya financially. Pero take note din mga pips ha, kapag sinuportahan ka niya financially, hindi ibig sabihin na pwede mo nang gawin kung ano yung gusto niya ha. Kasi nga hindi mo naman hingi ng yung pera sa kanya. So, doon na tayo sa number 8. Sa number 8 is eto din siya, effective na sign is nagsiselos na siya minsan. Nagsiselos na siya minsan kapag may nakita kang lalaki sa post mo. Hindi mo alam, is one of the family member mo lang pala yun. <laughs> Tatanungin niya yan kung sino yung kasama mong lalaki doon, ganyan, ganyan, ganyan. So, syempre, hindi naman masyadong ano yung mga afam kapag nagsiselos sila. Pero mararamdaman mo yan mga pips. So, doon na tayo sa last, number 9 is tinuturuan ka niya sa mga cultures niya. So, ikaw din mga pips, kapag naghahanap ka ng isang afam ha, isang ma-advise ko sa inyo, huwag kayong pabebe, huwag kayong <laughs> pabebe talaga. Need nyo ding pag-aralan kung paano tanggapin yung culture ng afam nyo. Kapag serious na kayong dalawa, as in may mga plano na kayong dalawa sa futures nyo, need mo din i-accept yung culture ng afam. Need din ng afam na i-accept yung culture mo para walang away. So, lalong-lalo na yung, di ba nga, yung nagpaplano na si afam na dalhin ka sa country niya, and ayun, tinuturuan ka na niya ang mga cultures ng country niya, ganito, ganito, ganito. So, ikaw naman, huwag kang mag-inarte kasi ginusto mo naman niya na maghanap ng afam, kaya huwag kang mag-inarte. <laughs> Alangan naman si afam mag-adjust kasi hindi naman, kung yung afam natitira sa Pinas kasama ka, syempre, siya yung mag-adjust. Pero 90% is, kapag naka-decide na yung afam na dalhin ka sa country niya is, need mo talaga mag-adjust, syempre, kasi nandun ka sa country niya. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?